Grabe ka mga puppies natin. Hindi talaga nila tinigilang kulitin si Kuya Hercules at ang ate Snow White nila. Ngayong umaga nga may naisip na naman si Mother ng Pakulo at nagumpisa nga siya na tawagin itong mga puppies ni Mama Fiona. Happy-happy naman sila at nagsitakbuhan nga agad papasok dito sa loob ng mansyon. Paano ba naman kasi talagang bet na bet nila kapag pumapasok dito pero ang hindi nila alam ay lalabas ngayon na halimaw. At ayan na nga tatakbo pa yung halimaw kasi excited na excited talaga siyang makalabas. Akala mo naman talaga hindi na napapalabas ng ilang taon. <laughs> Tignan nyo naman na talagang sinalubong agad siya ng mga puppies natin. Yun nga lang may isang puppy na takot sa kanya. Pero understandable naman kasi alam naman yung puppy na yan talagang parang simula pa lang ay medyo may pagkamahiyain na siya. Parang hindi rin nga siya sanay masyado sa mga maraming tao tapos sa medyo may ingay kaya palagi siyang ganyan. Pero itong mga puppies ni Mama Fiona, Diyos ko sinasabi ko sa inyo, Gina G talaga pangungulit dito sa kanilang kuya Hercules. Alam nyo ba nakakatuwa kasi dati takot naman talaga itong mga puppies ni Mama Fiona kay Hercules. Sabi ko nga, sino ba naman hindi matatakot eh, napakalaki naman ng Hercules natin talaga. Pero siguro nga dahil medyo malaki na rin sila, tapos sanay na rin nga sila na nandito sila palagi. Kung baga nasa isang area na lang rin sila, hindi na nga takot ito mga puppies kay Hercules. Nakakalapit na nga sila at siguro na-realize din nila na gentle naman ang Hercules natin. Sa sobrang gentle nga niya, siya na rin mismo yung nakukulit-kulit ng mga puppies at wala talaga siyang magawalal na nga pagdating dito kay Brindel. Diyos ko, napakatindi talaga ng Brindel natin. Tingnan nyo talaga, hindi niya tini tinigilan si Hercules mayat at maya niya nga kinukulit tapos tinataluntalunan. Kung saan rin nga pupunta si Hercules, dun din ang punta niya. Ganyan talaga katindi mong ulit itong si Brindel. Diyos ko, buti na lang talaga itong Hercules natin. Sobrang gentle at napakahaba ng pasensya. Kasi kung hindi, Diyos ko, siguradong naging toothpick na lang ni Hercules itong si Brindel sa sobrang kulit niya. <laughs> Habang si mother nga dyan, busy, busy siya pagsalubong dito sa mga puppies ni Mama Fiona, si Brindle, todo kulit talaga kay Hercules. Kung mapapansin nyo rin nga, dalawa sa puppies ni Mama Fiona, yung nakakalapit kay Hercules, pero yung isa hindi nga masyado. Yung isa nga na yun, sa yung kalong-kalong ni mother at hinahaplos sa plus ni mother, syempre, para nga kahit papano, hindi naman siya masyado matakot. Pero matatakotin nga kasi talaga yung isang puppy ni Mama Fiona, yan na yan. Anyways, sinan nyo si Hercules, may pagkakit-akit nga siya para hindi siya makulit ng mga puppies. Pero pagdating kasi dito kay Brindle, hindi talaga siya makatakas takas kahit nga nasa ibabaw na siya. Paano ba naman kasi si Brindel kayang-kaya pag nasa baba si Hercules? Pag akyat ni Hercules, susunod rin nga siya since ang galing din niya mag akyat akyat. Nyo nga dito talagang todo ikot si Hercules para nga lang makawala kay Brindel pero wala. Talaga siyang magawa kaya tiniis na lang niya ang kalokohan nito. Sabi ko nga tamang pampapagod naman pala dito kay Hercules itong si Brindel kasi tingnan nyo kakailag niya pagod na pagod na rin siya. Alam nyo naman na itong si Hercules isa nga siya sa matatawag na gentle giant. Mga gentle giant kasi talaga mga malalaking aso, yung mga katatakutan mo sa sobrang laki, pero sa totoo sobrang gentle at sobrang bait lang din nila. Sila yung may mga ngipin na malalaki rin, pero bihirang bihira lang din naman nilang gamitin. Gaya na lang nga nitong si Hercules sa talagang yung ngipin niya, kahit sa pagkain niya hindi niya masyadong ginagamit kasi todo lunok na lang siya sa pagkain niya at halos hindi nanguyain. <laughs> Alam niyo rin ba dahil dito kay Hercules naniniwala talaga kami sa gentle giant? Kasi may mga aso talagang malalaki man pero syempre sobrang babait din. Dahil na nga lang ng mga golden retriever sila, sila talaga yung matatawag natin na gentle giant. Kasi kaya nga sila tinawag na retriever dahil nga sa pagka gentle nila. Anyways, kita niyo dito pinalabas na rin nga itong si Snow White tapos talagang kinulit-kulit nga siya nitong si Brindle. Umakyat pa nga si Snow White dito sa ibabaw para nga makatakas sa kulit-kakulitan ng mga batang ito pero talagang todo pa ngulit pa rin si Brindle sa kanya. Etong si Snow White isa pa rin nga na po siya, no? although napakakulit niya when it comes sa mga kasamahan niya. Kabait naman siya sa mga puppies natin at na-try na rin nga natin niya ng ilang beses. Kapag alam nga niya na yung mga doggy ay mas maliliit as compared kesa sa kanya, hindi na nga niya masyadong kinukulit-kulit yan. Kung lapitan man niya, amoy-amoy niya nga lang niya mga yan, syempre para kilalanin. Pero hindi talaga niya kukulitin or kakagatin at all. Samantalang alam niyo naman si Snow White natin pagdating sa mga kasamahan niya, sobrang makipagkulitan at pagkagatan as way of paglalaro. Pero when it comes sa mga puppies na mas maliliit sa kanya, hindi Iya talaga yon ginagawa. Siguro nga dahil alam niya na baka may possibility makapanakit siya. Kaya naman ayan, nandiyan lang siya sa ibabaw. Parang pinakatago na nga para hindi siya makulit ng mga puppies. Since nakikita naman niya na todo pa ang ulit ang mga puppies kay Hercules kapag nasa baba itong si Hercules. Simula so, nga, nung ano, makaaki at si Snow White, hindi na rin siya talaga bunga ba ulit. Kaya gusto talaga niya na magtakpo-takbo nga dyan sa baba. Kasi naman talagang hindi niya rin bet na makulit-kulit siya ng maliliit na Kanina yan. Kanina pa rin niya naghahaya tong si Hercules na makapasok sa loob. Tapos nagpupupa nga siya dito siya pumasok. Buti na nga lang na-realize agad ni Kuya Sir na si Hercules. Kaya ayan talaga nasa lunga niya yung pupo. Hmm? After nga niya magpupo, eto at nagyayara naman siya pumasok sa loob. Ganyan nga si Hercules kapag nagyayaya. Yeah. Makita nyo na nakaabang na nga lang yan sa pinto. Nasa baba man siya or nasa ibabaw ay dun nga siya nakaharap sa pinakapintuan papasok. Mukhang nga napagod na rin talaga si Hercules pag lalaro. Tapos syempre naiinis na rin talaga siya kasi tingnan nyo todo pa ulit pa rin itong mga to kahit nakaupo na lang siya sa gedli. <laughs> Sabi ko nga kahit ako naman maiinis, talaga kung merong mga nangungulit-ngulit na ganito na ayaw akong tigilan, kahit talagang wala na akong ginagawa. Itong si Snow White naman, tingnan nyo talaga kahit anong gawin, hindi siya bumabababa at dyan na nga lang siya nakikipagkulitan sa taas. Sila niya kasi mas safe talaga siya mula sa mga piranha na yan kapag andyan siya sa ibabaw. Tuloy-tuloy lang. Ha! Hello guys, ito na naman si Tala it, it, it. Maglalaro na naman tayo ngayong umagang to kasi ang laki ng gastos ko sa kahapon sa Kuya Jomar nyo. Maglalaro ako, dito ko iniipon yung ipapalit sa nagastos ko sa motor ni Jomar. So, papakita ko mamaya sa inyo kung ka makakaipon na tayo ng 150,000 para dito. So, let's start. Maglaro na tayo. Maglaro tayo ngayon dito kay, syempre, pag malaki ang gastusan, malaki dapat ang panalo. So, dito ako maglalaro ngayon kay, big win. Alam nyo ba, siguro mga 5 days na or hanggang 1 week na akong hindi nag-withdraw dito kay Tala. Kasi, iniipon ko nga yung para sa Motono Jomar. So, papakita ko mamaya sa inyo kung makaka-150,000 na tayo dito kay Tala. Bili ako ng 10 tickets. Mamaya, iro-roll ko na iro-roll yung aking panalo. Itutuloy ko, ibibili ko na ibibili yung ticket. Habang nananalo ko, ibibili ko ng ticket para hanggang sa makuha ko yung malaking prize. So, and, Okay. Buy na tayo ng ticket para makapag-scratch-scratch sa tayo. At, unang-unang ticket. O, nakita nyo naman. Oh, 335 ang isang ticket. Kuntahan nyo yan. Tapos, 670 jab yung ko. So, times 2. Oh, di ba? dalawang ticket ko. 670 ulit. Oh, 670 na naman 'yan. Oh, 670 apat na. Ang na nabibilang. Oh, 'yan pa. Paano ko pang bibilangin? <laughs> scratch, scratch lang hanggang sa ganyan na lagi ang lumalabas. Scratch. Oh, scratch, scratch lang talaga. Oops, 670. Siyempre, waiting ako ng malaking price. Wait ako ng malaking prize. So, tuloy-tuloy lang tayo ng pag-scratch para lumabas yung malaking prize. Oh, 670 na naman. Oh, tuloy-tuloy lang tayo guys. Tuloy-tuloy lang. safety. Iningatan ko na hindi ko matas yung screen. So, sobra saya ko. Kasi, wala na naman yan. Alam nyo ba, may isa nakakuha ko ng malaking prize. touch ko yung screen na wala na. Hindi ko na napakita sa inyo. Oh my God. Ah! Ilang tickets pa lang yun na. Scratch ko. Ang laki na agad na nakuha ko. 16,000 ay e Eto na eh. Sabi ko na sa inyo eh. pakaramdam ko talaga na makakakuha ko ng malaking price ngayon. Alam ko may araw-araw nakakakuha ko. Pero ngayon, iba to. Ano? Iba talaga to. Oh my God. Napahagod ako. Napahagod ako sa sobrang excited ko dito sa 16,500 ko. Sa 16,750 pala. Okay. Tuloy-tuloy ko lang pag-scratch. Parang ayaw ko nang ialis dito eh. Ayaw ko nang ialis dito. Sige. Ayaw kong pindutin eh. Ayaw kong pindutin eh. <laughs> Ang laki eh. Ay, huwag na kaya. Huwag na kaya. Alam niyo yung pala malaki ko nakuha dito? 67,000. Promise. 67,000. Makikita niyo yan sa mga latest, sa mga video ko, sa mga medyo pa oldest video ko. 67,000 yung nakuha ko. May nakuha din akong 33,000. So, mamaya sa inyo. Sana naka 150k na tayo. Wow! 1675! Alam mo guys, ah uh, siguro mga, wala pa, mga 2 minutes pa lang ako naglalaro. Ang nakuha ko na siguro mga more than 20,000 na. Ah. Oh my God, akala ko, akala ko hindi nakaplay! akala <laughs> ko hindi nakaplay! <laughs> 1,675 na naman. Uh, huwag nyo guys kalimutan na sa comment section ng link. Snow White. Wow! 3,350! Ang laki uh, na na yung ko. Woo! Pupakita ko. Huwag uh, kayong kukurap. Tingnan natin ang ating ang ating cash. Oh my God! 175,432! Wow! Naka 175,000 tayo! Grabe ka tindi.